So yun nga guys, welcome to my vlog na naman. At yun nga guys, at nandito na naman tayo sa public market ng Narra. So magbibenta na naman tayo ng isda. At yan nga guys, at dito na tayo ngayon sa pwesto. At ayan po yung mga ititinda natin ngayon, mga pulahan at mga isdang bato. So yan nga po yung pwesto natin dito sa palengke na tinitindahan. So yan nga guys, yung mga galunggong is magaganda pa at mga sariwa pa at tumatayo pa. So yan nga guys, sobrang gaganda niyan po. Isang timbang ng galunggong 50 lang po. At ayan po yung talakitok po is 180 po yung laman po niyan. So yan nga guys, bagong bago pa, pulang-pula pa yung laman. So yan nga, mga isdang bato na yan, maliliit, 120 lang po yan. So yan nga guys, yung mga asagisi, mga lawihan na kontol yan. So yan lang po yung mga presyo nila, sobrang mumura po. Ayan guys, so 100 na lang po yan. So yan nga guys, 160 nga po yan. So yan naman yung mga 80 na lang ang ulo, 140 na lang po yan yung mga slice na yan, sa sobrang dami. So 140 na lang yan. Ayan po, 60. Ayan po yung tunggaw, tawag na torsilyo, 60 lang. So andito naman tayo din ngayon sa tamban, 40 lang din po. So yan, 40 rin po yung tamban tuloy. So yan nga, mga pang-ihaw. Yan, salmonite, 100, 80 lang po yung tulingan. Yan, 80 lang yung tulingan natin ngayon. At dito banda sa may gilid-gilid lang. Yan, so 100 lang din po yan. Maganda pa yung laman, ulo, 60. Yung tunggaw, 60 lang din po. Yan. So yan po yung mga presyo natin ngayon sa public market ng Narra. So salamat po sa mga nanonood dyan, sa mga viewers natin dyan. Thank you. At huwag mong kalimutan mag-like at mag-subscribe para ma-update ka pa sa mga presyo araw-araw sa mga isda dito sa public market ng Narra. So sobrang mura talaga ng mga isda dito. At kung taga Narra ka ngayon is mapapasabi ka na lang na mapapawaw ka na lang sa mura ng isda. At kung hindi ka naman taga Narra, mapapawaw ka na lang talaga kasi dyan sa lugar ninyo siguradong mahal na mahal talaga yung isda dyan. Dito sa amin, mura na, mahirap pang maubos. So ganyan kadaming blessing na pang-ulam lang dito. Kumbaga pangmasang presyo lang talaga to, katulad niyan tulingan, 80 lang, 50 lang galunggong babae. Bilugan pa nga yung iba niya, no. So murang-mura lang po talaga yung mga presyuhan ng isda dito. At yan nga guys, at pare-pareho yung isda, maraming klase din yung mga isda dito.
At yan lang guys yung mga na-vlog natin. At hindi na rin ako nag-ikot sa dulo-dulo kasi nga mahirap din ba guys, kumbaga pare-pareho din yung mga isda. So yan lang yung mga pinapakita ko sa inyo. Ilang pwesto lang po yan. Nasa dalawang block lang po yan. So yan na lang guys, at maraming maraming salamat po sa mga nagtatangkilik ng aking pagba-vlog. At yun guys, at kung may masasabi ka pa sa aking pagba-vlog at sa pagbibideo ko, at ano pa bang mga i-improve ko, comment mo lang at maraming maraming salamat. At babasahin ko yan yung comment ninyo. At ano pa ba yung mga ipapa-vlog ninyo sa akin sa public market ng Narra. At yan po yung ating content, yung magba-vlog ng mga sariwang isda at mga murang presyuhan. Nga guys, at dyan na lang ang video natin at thank you for watching. At yun na lang guys, God bless sa inyong lahat.